It's Friday nga pala ngayon. Sobrang bilis lang ng panahon. Two days na lang, twenty twenty-four na at New Year na naman. Maaga nga pala kaming nagising, nagbe-breakfast agad. Uuwi kasi kami ngayon. Last day namin dito sa bahay ng aking biyanan. Alam nyo man, pag marami ka talagang anak, marami ka rin gagawin sa buhay at marami ka rin iimpake. Ang dami nga palang laruan, kahit saan-saan na lang, kahit sa ilalim ng bed. Naglinis nga pala ako, of course. Hindi naman natin iiwan yung bahay na marumi. Ako talaga kapag pumupunta ako sa bahay, bumibisita ako, nililinisan ko talaga kasi gusto ko kung paano, kung paano siya, kung anong itsura niya pagdating ko dito, eh ganun din itsura na iiwanan namin. So itong maliit nga pala na bed, dito natutulog si Silas. Yung kabal naman sa kabilang kwarto. Sobrang laki ng bahay ng biyanan ko, lima ata yung kwarto nila sa bahay at pwede ka talagang magtago-taguan. Ito nga pala yung kwarto na pinagtulugan ni Ariana at ni Georgia. So nilinisan ko rin. Hindi naman masyadong madumi. Pagkatapos naming mag-breakfast at maglinis, eh nag-goodbye na kami sa biyanan. Umuulan kasi today. Hindi na kami makapunta sa beach kaya naman napag-decide na lang namin na umuwi na agad. Pagkatapos ng thirty minutes na drive, eh nakarating na kami dito sa Paeroa. Pagka-uwi na agad naglinis ng bahay, ang dami ko palang lilinisan. Nag-stock din sa mga bagay-bagay na dinala namin sa aking biyanan at inuwi namin. Marami ding labahin na dapat lalabhan. Hindi pa naman maganda yung panahon para magsampay. Pagkasapit ng hapon, eh magluluto na naman pala tayo ng hapunan. Ang lulutuin ko nga palang hapunan ngayon, eh chicken adobo with gata. Napanood ko ito, yung video sa YouTube, at nagustuhan ko talaga. Hindi pa talaga ako nakapagluto before ng adobo with gata. Naghihiwa nga pala ako dito ng sibuyas at saka bawang. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin ngayon. Simpleng-simple lang. Alam niyo yung mga anak ko, sobrang hilig nila sa adobo at nasasarapan talaga sila. Kaya naman, magluluto ako ng chicken adobo with a twist with gata. Marinate lang natin ito with soy sauce at saka bawang at yung dinikdik na peppercorn. Mix lang natin ito together at hayaan lang natin itong magmarinate for thirty minutes. At after ng thirty minutes, ilalabas tayo ng bahay. Dito tayo magluluto. Na-miss ko tuloy yung kalan ko dito sa labas. Maglalagay lang tayo ng oil sa isang hot pan. Lalagay na natin yung bawang, ukay-ukayin. Ngayon naman ay i-add na natin yung ating sibuyas. Gisa lang natin for a while. Pagkatapos ay ilalagay na natin yung chicken na minarinate natin kanina. Gigisa lang natin ito hanggang sa ma-brown yung ating chicken. Ay brown na talaga yan kasi meron yung soy sauce. Maglalagay nga pala tayo ng dahon ng laurel, vinegar, Hayaan lang natin kumulo yung vinegar bago natin ito ukay-ukayin. Hayaan muna natin ma-evaporate yung vinegar bago natin i-mix together lahat ng mga ingredients. Kaya naman maglalagay tayo ng gata o yung coconut milk. Pinakita ko nga pala kay mister ang niluto ko tonight at ang sabi ko sa kanya, it's a chicken surprise. Si mister sobrang nasasarapan din siya sa adobo. Pero ito with a twist nga. Tingnan natin kung masasarapan si mister sa chicken adobo with gata. Ilalagay ko nga pala to sa oven kaya transfer ko siya sa oven dish. Hahayaan kong mag-slow cook ito sa oven for thirty minutes. At while naghihintay akong maluto yung ating o mas slow cook yung ating chicken, pumunta muna kami dito sa labas at mag-harvest tayo ng maraming peas.
Harvesting peas. Di? Wow. Eating the fish. Show me you can eat the fish.
Ito nga palang green peas namin at ready ready na talaga.
That's our peas.
Pwede na siyang kainin. Si mister, yung mga anak ko, sobrang hilig nilang kumain ng green peas.
Yeah.
Naiwan din pala namin yung aming plum tree. At alam niyo naman, ang daming bunga nito. Kinain na ng mga langgam. Pag-uwi namin kanina, sobrang dami talaga na nalaglag sa puno.
Clean the garden.
Hindi na namin masalvage, eh hindi na talaga kaya. Dami ng butas, kinain ng mga daga siguro yung iba. Pag wala talaga kaming magawa sa buhay, pumupunta kami dito sa garden, nag-harvest kami ng mga bagay-bagay na pwede naming ma-harvest.
Look at this chili in here.
Ito nga pala yung chili namin.
Hmm.
Tinanim ko, last year pa ito.
Dad.
Nilagay ko siya sa greenhouse kaya hindi namatay. Trinay nga pala ni Silas yung chili.
Aww.
Mahilig kasi si Silas sa maanghang.
Atoy ka very good mas among.
At hindi ko alam kung nagustuhan niya ang pagkain ng sili. Tumulong nga pala si Georgia sa pag-harvest kasama ang kanyang daddy.
We we got plum. Wow.
Ito nga pala yung na-harvest namin today, chili, plum at saka green peas. Naglinis na rin kami sa garden. Ang dami nga palang overgrown na mga gulay.
Oh, George. Oh, wow.
Nagsiseed na siya. Namumulaklak na, useless na yan. Hindi na yan makakain kapag namumulaklak na ang gulay. After thirty minutes, kinuha ko na nga pala yung chicken galing sa oven. Kailangan ko itong prituhin with oil. Ito talagang paborito na gawin ko sa adobo. Piniprito ko siya sa oil. Ito yung style ng mga Bisaya sa pagluto ng adobo. Pagkatapos natin itong ma-brown at magisa sa oil, ilalagay na natin ito yung ating sabaw. So napakamaraming process ang paggawa ng adobo. Tinikman ko nga pala kung sakto lang yung lasa, eh saktong-sakto lang naman.
The gold.
Hahayaan muna natin kumulo ito at mag-simmer hanggang sa mag-evaporate at mag-simmer yung ibang sabaw. At while naghihintay ako maluto talaga yung ating chicken adobo with gata, maghihiwa muna ako dito ng cucumber, lettuce at saka kamatis.
Hmm, sakto na ni. Dalawa ni mo?
Ito yung gulay natin for tonight.
Mga bata ani.
Wala kasi kaming makuha sa fridge. Akala ko meron kaming broccoli. So yan na, ready ready ng ating chicken adobo with gata at ready nang iserve sa ating mga guest of honor.
Dinner time!
No! Can I have juicy?
Five minutes.
I want chicken! I want chicken!
Okay, okay, okay.
Lemon and juice. Lemon and juice.
Lemon.
Apple juice.
How about you mix?
This is adobo.
No, I want apple.
Mm, sorry.
Mix.
Apple. Yeah, hey, my fork.
You like adobo?
Give me my fork.
Yeah. You taste it yummy.
I was asking Mom.
You don't want to mix it?
Mm.
Just only juice.
Mm.
Mm, weirdo.
Delicious. Dibi oh. Mix lang lemonade og kuan.
Mix.
Mm, ang lemonade og ang kuan.
You want to mix it, Yana?
Mom, can I have more?
Let's eat dinner, guys. Our dinner.
Can I have more?
Okay, okay. Let's eat dinner, guys. Our dinner for tonight, that is
You both.
Chicken muck muck.
no.
Adobo.
Cheese with cheese like that.
Oh.
They miss our, they miss our cheesing like that, Dad.
Chicken taba.
Chicken surprise.
Like
Surprise, it's chicken.
The surprise is double.
cheese, like that. It's adobo sa gata.
Mama!
Adobo sa gata.
Mm.
More and more rice.
Cut the chicken. Mo, what's that?
More rice and cut the chicken.
Okay, Georgia, very good girl eating the rice and adobo. And Silas? Very good boy. Silas loves you. Yummy, yan?
Mm.
Yummy? Mm, mm.
Mmm.
Yummy.
<laughs> You like it, Dad?
Lame.
Mmm.
Delicious?
Lame.
Mmm.
You want some more what?
That's right.
You want?
I want some more chicken and more some rice.
Okay. What's wrong with you, boy? Huh? So let's have some rice first in our plate.
George is the winner.
So we're back home. Nakauwi na kami ng bahay.
Oh. Okay. Home, home, home.
Home, home, home. You like our home? Yes.
You're very good, George.
Oh.
Chicken adobo with gata. This is my first time making the adobo with gata, no? Have you tried this before, Jade?
Yeah.
Yummy. Yeah.
Adobo sa gata with spicy.
With spicy thing. You can put also chili, my dear. But I didn't put chili because I have children.
Mm. Chili, chili would be nice.
Yeah, but there's no chili because the kids won't eat it.
Mm.
So, that's why
Careful with your fingers. Mm?
I like spicy.
Mm.
I don't like chili very. He don't like chili. Only have, he only likes the we he we.
this is yummy.
Curry? You like curry?
Yeah.
Yeah, curry spicy.
Mm. Mm.
Mmm. Yummy, sarap adobo.
Crap.
Masarap
No, crap.
adobo.
It's purple.
Mm.
Something, huh?
Like a bit.
Mm. Mm. This is really good. Exactly what I want to be tasted.
Yeah, perfect.
Perfect, nice adobo. Mm.
Not salty. About
Mm.
So after namin magkumain ng dinner, nag-decide nga pala si Silas na siyang maghuhugas ng plato ngayong gabi.
And, and look at their phone. Ah! Training man dani ah.
Which is good kasi training natin ito hanggang sa maliliit pa na gumawa ng mga household chores.
Ah! Unsa ka nitong sudan ni pakuan mag-barbecue ra ta oy.
So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog.
And we have Filipino.
Bye!
How about my cup? Oh.